Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Welcome sa programang Good News ang hatid sa inyo. Mga balitang magpapa-feel better ang mababalitaan nyo. Mga balitang ka-share-share sa buong Pilipinas at saan mang bahagi ng mundo na may Pilipino. Bawal ang nega sa show na to dahil diretsong good vibes ang sasa iyo. Live dito sa D Z R H News T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel. Wala na tayong aantayin pa dahil diretso na tayo sa mga balitang mas maganda pa sa Good News. Ito ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Isa sa mga tinutukan ni Pangulong Bongbong Marcos noong taong twenty twenty-three ay ang international relations ng Pilipinas sa iba't ibang bansa. At ayon sa Bureau of Investments o B O I, nagbunga ito ng nasa higit isang trilyong pisong halaga ng investments approvals. Ang iba pang detalye sa balitang yan ihahatid ni Angelica Cosme.
Nakapag-uwi si Pangulong Bongbong Marcos ng nasa one point one six trillion peso investment sa bansa dahil sa promotions at state visits na isinagawa nitong nagdaang twenty twenty-three batay sa ulat ng Bureau of Investments o B O I. Ayon kay Department of Trade and Industry Secretary and B O I Chairman Alfredo Pascual, nakikita niyang bubuo ng maraming oportunidad at maunlad na ekonomiya ang taong twenty twenty-four. Dagdag pa ng kalihim, ito ang pinakamataas na naitala sa loob ng limang dekada. May kabuuan namang three hundred three projects ang pinagmula ng nasabing halaga ng investment approval na inaasahang makatutulong sa pag-generate ng higit forty-seven thousand local employments at iba pa. Samantala, may inaasahan namang tatlo pang malalaking proyekto ang Administrasyong Marcos na tinatayang nagkakahalaga ng three hundred fifty billion pesos.
Magandang salubong ng twenty twenty-four para sa tatlo nating kababayan matapos makuha ang jackpot prize sa Lotto six fifty-eight, six forty-five at six forty-two. Maswerteng nakuha ng isang mananaya ang five hundred seventy-one million pesos jackpot prize matapos tamaan ang winning combination sa Ultra Lotto six fifty-eight noon lamang December twenty-nine.
Ang iba pang maswerteng winners, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Sasalubungin ng tatlong maswerteng mananayang Pinoy ang bagong taon bilang isang milyonaryo. Yan ay matapos na masungkit ng isang bettor ang winning combination na nineteen, thirty-five, twenty-five, forty-two, fifty-eight, five sa Ultra Lotto six fifty-eight nitong December twenty-nine na may tumataginting na premyong five hundred seventy-one million pesos ayon sa Philippine Charity Sweepstakes Office o P C S O. Kasabay naman ito sa hiwalay na outlet, panalo rin ng isang Pinoy sa Mega Lotto six forty-five sa numerong six, twelve, twenty-eight, four, sixteen, seventeen at may jackpot price na twenty-three point three million pesos. Samantala, panalo rin sa binolang six forty-two Lotto nitong December twenty-eight ang solong mananaya sa combination na eighteen, thirty-four, one, eleven, twenty-eight, four. Mag-uuwi ang swerteng nanalo ng kabuoang premyo na forty-three million eight hundred eighty-two thousand three hundred sixty-one pesos and sixty centavos.
Hindi mawawala sa listahan ng mga lugar na nais nating puntahan ang Baguio City, lalo na ngayong holiday season. Kaya naman hindi na nakapagtataka nang mapabilang ito sa listahan ng isang sikat na travel app, ang tinaguriang Summer Capital of the Philippines sa top ten most affordable destinations in the Asia-Pacific region for Christmas and New Year. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Napabilang sa listahan ng tinaguriang Summer Capital of the Philippines, Baguio City, bilang pang-anim sa top ten most affordable destination in the Asia-Pacific region for Christmas and New Year ng travel app na Agoda. Sa halagang five thousand four hundred pesos na average room rate, kinilala ng nasabing app ang Baguio City dahil sa kaya nitong magbigay ng budget-friendly option para sa mga turista at biyahero sa Pilipinas. Ayon sa sikat na travel app, ibinase ang ratings mula sa average room rates ng mga tourist destinations mula December twenty-two hanggang thirty-one, kung saan ito ang peak ng travel season. Ilan sa nanguna sa listahan ay ang Hat Yai sa Thailand, kung saan kinilala ang kamangha-mangha nilang nightlife at seafoods. Ikalawa naman ang Yogyakarta na kilala rin bilang Cultural Heart of Java sa Indonesia, na mayaman naman sa kultura at historical sites. Samantala ang Baguio City naman ang nangibabaw dahil rin sa malamig na klima nito sa bansa at sa magandang view na talagang dinarayo ng mga Pinoy at turista tuwing holiday season. Para sa mga matagal nang nag-aabang ng kanilang national I Ds, good news dahil naimprenta at naipamahagi na ang nasa higit fifty million na I Ds. Ayon sa Philippine Statistics Authority o P S A, nagsimula ang nasabing pamamahagi noon pang Disyembre ng nakaraang taon. Ang mga detalye tutukan sa report ni Arnold Herrera.
Nakapag-imprenta at ready for dispatch na ng Philippine Statistics Authority o P S A ng nasa fifty million sixty-four thousand seven hundred fifty-six national I Ds simula pa noong December twenty-two ng nakaraang taon. Ayon sa ahensya, dinispatch na ito at idineliver ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Mula sa nasabing bilang, forty-four point eight million na ang nai-deliver sa mga may-ari nito sa tulong ng Philippine Postal Corporation, habang nakapag-issue na rin ng forty-four point one four million e-Phil I Ds sa pamamagitan ng pag-download at pag-print nito. Una nang nagpahayag si Pangulong Ferdinand Marcos Junior ng pagkainip sa mabagal na rollout ng National I D, kaya naman siniguro ng P S A na pabibilisin ang pamamahagi nito sa publiko. Samantala, may kabuoang eighty-two million five hundred sixty-nine thousand two hundred twelve ng mga Pilipino ang rehistrado sa PhilSys simula December eight, twenty twenty-three.
Handa namang tumulong sa mga tsuper na apektado ng P U V Modernization Program ang D S W D. Ito raw ay upang umalalay at magbigay ayuda sa mga maapektuhan lalo na sa adjustments na mangyayari sa mga tsuper. Tutukan ang iba pang detalye sa report ni Mili Borja.
Handa ang Department of Social Welfare and Development na umalalay sa mga tsuper ng jeep na posibleng maapektuhan ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Ayon kay D S W D Program Management Bureau Director Miramel Laksa, maaaring i-avail ng mga tsuper ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S. Paliwanag ni Laksa, maaaring maibilang ang mga tsuper na nasa krisis na sitwasyon pero isa sa ilalim pa sa assessment ng social workers. Dagdag pa ng D S W D official, ito ay one-time assistance na maaaring ibigay sa pamamagitan ng pagkain, cash aids o maging livelihood programs. Layon din nito na ipakita ang kahandaan ng kagawaran na tumulong sa mga tsuper na makapag-adjust sa kanilang sitwasyon.
Kaugnay naman yan, nangako ng karagdagang one point five billion pesos investments sa bansa ang Toyota Motor Corporation upang magbigay suporta sa P U V Modernization Program. Ang iba pang detalye sa report ni Pamela Adriano.
Nangako ang Toyota Motor Corporation ng dagdag na one point one billion pesos na investment pledges sa Pilipinas. Kinumpirma ni Presidential Communications Secretary Cheloy Garafil na ito ay bilang pagbibigay ng suporta ng Toyota sa P U V Modernization Program ng bansa. Nauna nang maikasa ni Pangulong Bongbong Marcos ang four point four billion pesos na investment mula sa Toyota nang bumisita ito sa Japan noong Pebrero. Ang nasabing pledge ay gagamitin sa pagbuo ng mga bagong henerasyon ng Toyota Tamaraw na inaasahang sisimulan ngayong taong twenty twenty-four. Sa kabuuan, nakapaglatag na ng five point five billion pesos na investment ang kumpanya ng Toyota sa bansa.
Mala Disneyland Experience ang hatid ng muling pagbabalik ng mga paborito nating iconic Disney characters upang magbigay saya sa mga pamilyang Pinoy this holiday season. Ang iba pang detalye alamin sa report ni Millie Borja.
Taon-taon nang inaabangan ng mga pamilyang Pinoy, lalo na ng mga bata ang mga paborito nilang iconic Disney characters tulad ni na Mickey at Minnie Mouse, Moana, Aladdin at iba pang mga iconic Disney movies. Matapos ang tatlong taon na natigil ang Disney on Ice dahil sa pandemya, muling nagbalik ang kanilang pagbibigay saya, lalo na sa mga taong gustong makaranas ng Disney Magic ngayong holiday season. Bilang pagdiriwang din ng ika-isang daang anibersaryo ng Disney, patuloy ang pagtatanghal ng mga paborito nating Disney movies upang iparamdam sa mga Pinoy ang diwa ng holidays at upang mabigay ng magical experience din dahil sa audience interaction ng nasabing show. Tuloy-tuloy ang Disney on Ice one hundred Years of Wonders sa S M Mall of Asia Arena na maaaring ma-enjoy hanggang January seven.
Maswerteng bungad ng taon para sa isang sixty-five years old nating kababayan mula Calasiao, Pangasinan matapos siyang maging instant milyonaryo at palaring mabunot sa M B C Milyones twenty twenty-three. Alamin ang iba pang detalye sa report ni Angelica Cosme.
Talagang happy ang New Year ng isang sesenta y singko anyos na lalaki mula Calasiao, Pangasinan matapos maswerteng manalo ng tumataginting na isang milyong piso sa nagdaang M B C Milyones Grand Draw hosted by Miss Karen Oyong ng D Z R H at D J Samantha ng ninety-six point three Easy Rock. Heto at balikan natin ang announcement of winner ni Papi Bolero ng Yes the Best Urdaneta sa Grand Draw na ginanap last December twenty-eight. Samantala, noong araw na iyon, hinarana rin tayo ng singer, songwriter, theater actress at The Voice Kids Philippines alumna na si Esang De Torres. Ang inyo pong lingkod naman, Angelica Cosme, ang siyang nagpaliwanag ng Grand Draw Mechanics. At nakasama rin natin dito si Millie Borja sa pag-anunsyo ng Consolation and Regional Prize winners. Nakatanggap ng libo-libong entries ang M B C Milyones twenty twenty-three sa nakalipas na ten promo weeks. Heto ang listahan ng mga nanalo ng consolation prize na ten thousand pesos sa N C R Plus, Luzon, Visayas, at Mindanao. Habang isang regional prize winner naman ng one hundred thousand pesos ang nanggaling sa N C R Plus, Luzon, Visayas, at Mindanao. Muli, maraming salamat sa lahat ng mga sumali at congratulations sa mga maswerteng nanalo sa M B C Milyones twenty twenty-three. At yan ang The Better News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
At yan ang mga balita at impormasyon na dapat niyong malaman at masarap sa pakiramdam. Naway napa-feel better namin kayo sa mga balitang inihatid namin ngayong araw. At ang balitang nakapagpa-feel better nga sa akin ngayong araw ay ang mga nanalo ng jackpot prizes sa loto nitong nakaraang taon. Congratulations po dahil sa bungad pa lamang ng taon ay sinalubong niyo na ito agad ng swerte. At naway magpatuloy ito at magamit niyo ng maayos at maging maganda ang takbo ng taon para sa inyo. Para naman sa ating mga viewers, hiling ko rin ay isang maganda at puno ng biyayang taon para sa inyong lahat. Hindi man sa paraang manalo sa loto o hangarin ay maraming pera kundi kasaganahan. Patuloy na biyaya, kasayahan, punong hapagkainan at magandang hanap buhay at lalo na sa ating mga kababayang may ipinaglalaban na sana'y mapagtagumpayan nila ito. Lalo na sa panahon natin ngayon, ang hari ng kalsada, ang mga kababayan nating tsuper. Hanggang sa susunod po na episode, tutukan niyo uli kami para malaman niyo ang mga balitang ka-share-share. Para naman sa ating mga live streamers sa website, kung may gusto kayong i-share na nakaka-good vibes na nakita mo sa iyong wall, huwag kayong mahiyang i-comment yan sa ating comment section. Muli, ako si ROVHIC Manuel. Laging tandaan, mas maganda ang mga araw. Laging mas magandang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.